Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel.
Samahan
Samahan niyo na naman ulit ako ngayong araw dahil linggo ngayon. Ngayon lang ako nakapag-edit. At hindi tayo nakapag-vlog kahapon guys, no? At hindi ako nakapag-edit kagabi dahil tinamad ako. Dahil tayo ay, ano, iwan ko, yung parang may kabuwanan talaga, no, na tinatamad tayo. At parang dadatna na ako kaya tinamad ako kahapon. So ito pala yung kaganapan kahapon ng hapon. Nag, ano kami guys, nakipaglibing, no, kay Disperdona Nanay Luming. Ayan, nakipaglibing kami dito sa Kantawan. At kasama ko si Alter, si Kuya Dretch yung aming driver, si Papa Udon. Ayan, at inaantay pa namin dyan yung ano, yung si Padre. Dahil is matagal si Padre dumating, no, inaantay na para magmisa. Ayan na. Tapos na nga dyan yung misa at magpipicture-picture muna. Ayan. Sumama kami kay Papa Udon dahil nakipaglibing siya sa kanyang mga ano dito, sa kanyang mga cousin, si mga second cousin niya ito. Ayan, picture-picture muna sila para may remembrance naman. At hindi ako na kapag masyadong mag-vlog dito dahil is napakadaming tao at medyo nahiya-hiya din ako, char. <laughs> So ayan na guys, no, yung mga anak, yung mga hipag, ang mga cousin. Ayan, picture-picture muna. May magtatanong na naman dyan kung sino yung namatay. Si Nanay Luming po sa taga-Kantawan. Yung ano siya, um, ano yung pangalan niya? Iluminada um, Sulayaw. Yun ba yun? Ayun yun, mga Sulayaw yung namatay. Baka magko-comment na naman yung mga kamag-anak dyan kung sino yung namatay. Si Nanay Luming Sulayaw. So, pagkatapos nga ng libing, ayan, umuwi agad kami. Buti nga is hindi umulan, no? At nakisama yung panahon. Kaya pagkatapos na pagkatapos na paglibing ay nag-ano agad kami, umuwi agad kami. At ayan si Kuya Dritz. Buti na lang din si Kuya Dritz is siya yung nakuha namin, no? Nagising siya nung inano siya ni Papa niya. Siya na lang yung mag-drive sa amin papunta doon sa Kantawan.
Ayan si Alter, sumama din. Siyempre hindi naman yan, hindi pwedeng iwanan lang si Alter kasi ayaw niya yan makipag ano doon sa mga kapatid niya. Gusto talaga niya yan sumama kay mama at papa niya. So ayan, habang ako ay nag-i-edit ngayon dito sa atin is umuulan siya guys, no? At saka malakas yung hangin. So pagkatapos nga naming makipaglibing, nagbihis ng damit, ayan si Alter, at mato, papatulogin ko nga itong bata na ito, no, dahil is pagkatapos ay maningil ako. Hindi ko na yan siya isasama ka dahil is napagod yan doon sa ano, sa kantawan kasi nag ano yan siya doon, naglaro-laro, no, patakbo-takbo. Sigurado ako is matutulog yan siya dyan dahil napagod din ako at nakapagpahinga din ng konti, no. Tapos natin magpahinga konti ay maningil-ningil na ako dyan. At saka hindi na nga ako nakapag-video-video doon dahil nga is nalobat nga yung ating cellphone habang ako ay naningil. Kaya ayun, yung ating video is ano lang siya, yung kaganapan ngayon at saka nung kahapon nung nakipaglibing.
Tapos, ngayong umaga, ayan na si Papa Odon, nagbalak na nga siya na maglinis dito sa mga kalat sa bahay namin dahil linggo naman ngayon at hindi nga kami nakapagsimba dahil nga balak niyang mag, maglagay ng mga ano guys, yung hose na galing doon sa C R na ilagay dito sa ano yung box ba, yung tawag doon, yung tangki ng ano. Kaya yun, nilinis muna nila, no, at sinira muna nila yung mga ano, yung natirang sa mga, yung mga yero, yung mga kahoy, ayan. Tinambak muna dyan sa gilid ng kalsada kasi wala pang mapaglagyan. Ayan, yung mga bakal din dyan at sa mga kahoy na may mga pako, lininis, nilinis muna nila. Ayan, para hindi na magulo dito sa bahay namin kasi is magulo at maraming basura, no, bago sila maggawa ng yung paawasan ba ng ating hose ng C R dyan sa ating tindahan. Kaya sabi niya is siya na lang daw yung gagawa ngayon. Tapos yun, dyan dadaan yung hose yan. Dyan sa garden namin, no. Kaya ayan, tatanggalin na yung ating garden garden. May malunggay pa naman kami at saka ampalaya. Tapos yun, mga pang ano, mga tawag dun. Yung mga dahon-dahon na yun is gamit yan dyan, dyan sa ating ano, sa ating mga panakot ba pag nagtutula tayo. Ayan. Niligpit muna ni Papa Odon yung mga kalat bago is magliligpit din kami doon sa loob ng tindahan, no, kasi nga is napakakalat din at maraming basura. Kaya itapon na ang mga dapat itapon, ng mga hindi na kailangan, wag nang itambak dito sa bahay kasi parang ang gulo-gulo ng bahay natin pag maraming basura. Kaya pag hindi na mga gamit, itapon na yan. Tapos ayan, inayos ko na rin dito yung mga lagayan ng harina dahil yung sa ibabaw dyan na pinaglagyan ng Mga harina at saka yung semento. Ayan, pinalagay ko na rin dito sa kanila. Dahil nga is nagkakalat yung ano ng harina, no, na dudumihan yung ating ref. Yung ref ng ice creaman dyan ay maraming harina at saka yung buhangin ba ng semento ba. Napakadumi ng ang lagayan namin ng ano. Tapos ayan, dito na kami sa loob dahil is mahangin na sa labas guys at umuulan, no. Kaya ayan, nilinis muna namin dito at tinanggal na yung mga basura-basura. Para pagpasok ni kuya, tatlong araw daw siya muna hindi papasok dahil nga is meron siyang kinukupras. Magkukupras daw muna siya at tatapusin niya yung kupras niya. Dahil nga is baka daw maano yung kuprason niya, kaya mag ano daw muna siya ng tatlong araw, no. Ayan, yung tatrabahuin dito sa atin is yung pagpinising na lang, tapos yung mga ano, yung pagkisame, tapos yung pagta-tiles, yun na lang yung tatapusin dito sa ating tindahan. Tapos pwede na natin ipalipat dito, no. Mga yun na lang, mga ilang araw na lang yung trabahuin. Tapos mag-iipon na naman ulit tayo ng at, ano, pampagawa doon sa ating sala. Dahil yung sala is doon yun ilalagay ni Papa Udon yung kanyang lumpiaan. Kaya ayan, linis muna tayo dito ay napakaalikabok. Tapos mga oras na ito is ayun, nag-ano sila doon sa tindahan, yung naglalagay ba ng mga wire na pag anuhan ng ano yun, tinitiktikan nila yung mga saksakan, ganyan, para pag, pag pinising is naka ano na yung mga kuryente. Ganun. Tapos si ako naman dito is syempre nag-i-edit na para meron tayong i-upload ngayon dahil kahapon is wala tayong upload. Kaya ngayon na lang ako din nag-edit dahil is tapos naman akong mag linis-linis kanina. Ayan na yung mga, aming mga ginawa kanina guys. Kaya hindi ako nakapagsimba kami dalawa ni Ate Dronby dahil nga sabi ni Papa Udon is maaga daw siyang mag ano, maglinis nga at magawa doon sa likod bahay. Kaso lang is yung gagawin niya na sana yung parang kanal at igbabaon na yung ano, yung tubo doon para sa ating septic tank. Ayun, septic tank is umulan naman at parang humangin-hangin, no. Kaya ayan. At gusto ko rin sana dyan mag ano, mag magpintura ba doon sa taas, yung mga bakal doon kahapon na pinadikit doon sa taas. Magpipintura sana ako dyan pagkatapos kong maglinis dito. Kaso lang is yung pintura namin ay nako, nanigas yung aming pintura guys para sa bakal, no. Kaya ayun, sayang lang yung <laughs> ano, sayang lang yung binili ko doon dahil nga is hinalo na lahat pala ni Al- Alberto lahat yung pintura.
Tapos ayun tuloy, hindi tuloy na ano ano, nagamitan, no, sayang lang. Hindi naman niya <laughs> na ano. Kasi pag yung hinalo niya, akala niya is mapipintura niya lahat. Kaso lang hindi, kasi nga kahapon lang naman niya natapos lahat yung winilding ni Manong Uking, lahat yung ating mga bakal dyan sa taas. Kahapon lang natapos yung pagwi-welding. Kaya ayun, bibili na naman ulit tayo ng ano no, ng pintura para sa mga bakal dyan sa taas. Para nga mapinturahan na lahat at matagal kalawangin yung ating bahay, no. Kailangan ipinturahan yan. Ayan na nga yung aking mga gagawin dyan. Ngayon si, eh, si Alberto is may gagawin, kaya sabi ko is ako na lang yung magpipintura. Kaso lang, tingnan mo, tumigas lahat yung ating pintura. Kaya sayang.